Kusina. Yan muna sa ngayon. Basta na dito ang ating ano, termo.
Following the signs, they say I'm getting closer.
So, hi guys! So, ngayon ginagawa ko ay, tandaan nyo yung in-unboxing ko na yung sealant na ano, ito. Papakita ko sa inyo paano ang texture niya. Di ba sabi ko, first time ko lang umorder ng ganito. Para siyang foam. Para as in, magaan, sobrang gaan. Parang bulak ang gaan. Ganun. Tapos parang bula, parang foam nga di mo mawari. Ayun na. Ganito yung texture niya. Hmm. Ayan. Ayan siya. Ganito siya. Dikit siya ngayon. Kukunin mo na lang siya dito sana. Ayan na. Madali lang. Parang clay, naglalaro ka lang. Para makuha mo lahat ng sa plastic. Hmm. So, yan. Ganito siya. Ayan. Nilagay ko siya dito. Yung may mga siwang-siwang ito, oh. Yun ang nalagyan ko. Ayun na. Yun doon, nalagyan ko na. Kasi dito may umaano, yung bumabagsak na mga, ito na, para siyang clay, yung gaan asin. So, ayan guys, may tumatawag ang ate ko. Sagutin ko muna. So, ayan guys, gagamitin na natin itong ating induction. Uh, so, ngayon ay, yeah, ito. First time lang natin siyang gamitin. Ano? Gamitin na natin, magpiprito tayo ng itlog. Ito ang kanyang, anong tawag? Uh, ano? So, yan. Kasi may nakikita ako iba bilog. So, ito okay na. Sasaksak mo na lang. two twenty ito. So, yan. Saksak natin. Ayan. Narinig niya. Tumunog siya. One lang.
So, hi guys! Ah, mag-aano ako na dito tayo dito sa may lababo namin. Ah, ito yung, tingnan nyo. Ito kasing, ano, lalagyan ko ng ano, kasi, oh, ang dami ng crack ng ano, crack na yung lahat halos, oh. Ayan. Tapos nag-decide ako, lagyan ko ng ano, umorder ako ng sticker. Gaano ko pala ito kahaba? So wide, three meter. three meter, iba ito, one hundred two itong order ko. So, buksan muna natin pala ito. Kasi tingnan nyo, oh, ang dami na. Luma na kasi itong ano, sobrang luma na yung mga tiles dito. Buksan na lang muna natin ito. Mahirap talaga paggunting. Nakita ko yung cutter ko. So, so itong binili ko, wala akong mabili na ano, para siyang ganito, puti na may kunting, uh, ito lang may design dun. So yan, okay naman. Hmm.
Isang ganito, one hundred two to. Ewan ko bakit mahal. Ito kasi bumibili ako ng malaki siguro parang, ah, ito, halos isang ano. Bumibili ako ng ano, mas malaki siguro ito, mas mura. Tapos yun, tanggalin ko na lang itong mga itong patungan ko. Hmm. Ah! Ay, hindi. Ah, malaki pala kasi ito yung binili ko dun sa kabila. Ikakabilalagay ko dun sa ano. So, malaki pala. Kaya pala mas murang ganito. Parang ito yung wala pang ano ito, wala pang singkwenta itong ito. Pero ito ay one hundred two. Hmm. one hundred two. So, yun, ito yung nakaiba ng ano. Ibabalik ko na dahil doon. Lagayan ko ng ano. Para bago ko lalagyan ko na lang itong ano. Da, parang ano naman ito. Ay, hindi pala itong tiles. Itong tiles guys, oh, maigi, ano, may harang ganito. Kung hindi, wala na, tanggal na pala yan. O, nakakuha, nakadikit pa lang. Kaya ito, lalagyan ko siya ng sticker. Kasi ang dami ng ano, oh, paso-paso. Parang nagka-crack ang tiles. Tapos yung parang may mga tigas, ito, ito nilagyan ko. Ng pero at saka yung ditong malaki. Lalagyan ko na din ito ng ano. Ito lang yung ano ko. Pinapatuyo ko lang. Tapos lalagyan ko naka-order ko lang yung ano ganito lang. So parang didikitan ko siya dyan. Pinapatuyo.